Arestado ang isang barangay treasurer sa Camalig, Albay matapos na ireklamo ng isang negosyante dahil sa pag-isyu umano ng talbog na tseke. Alas sais trenta kagabi nang arestuhin ang sospek sa mismong residensya nito sa nasabing bayan. Nabatid na taong twenty twenty-three nang maghiram ng isang daang libong piso ang sospek sa biktima. Nagbayad naman daw ang sospek, ngunit napag-alaman na talbog pala ang tsekeng inisyu ng sospek. Hunyo ngayong taon nang ireklamo siya ng kanyang nabiktima.
Uh, info, yung anak niya daw ang may account noon dun sa Guinobatan Bank.
Dahil sa ginawang pamimeke, obligado ngayon ang sospek na bayaran ng dalawang daang libong pisong danyos ang biktima.
Sa mga mangungutang po na mga kabayan natin, kababayan natin, uh, siguraduhin nila na yung amount na uh, utangin nila o hihiramin ay yung kaya nilang bayaran. Kasi kapag ganitong kalaki na, mahirap nang bayaran. Tapos maloloko lang natin yung inutangan natin, kawawa naman. Sa mga nagpapautang naman, uh, siguraduhin nila na yung nangungutang sa kanila ay may pambayad talaga.
Nahaharap din sa kasong paglabag sa bouncing check law ang sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.